Magandang tanghali, mga kasari. Maulan na araw ngayon, mga kasari. Kaninang umaga pa na malakas ang ulan dito sa amin, mga kasari. Ngayon, mga kasari, ay nagtingin-tingin ako ng aking resibo nung ako'y namili, mga kasari. Kasi hindi talaga ako mahilig magtitingin ng resibo, mga kasari. Tamad ako tumingin ng resibo, mga kasari, kasi nga laging busy, may alaga ako. Kaya hindi ko madalas nakikita yung resibo. Ngayon, nung tiningnan ko yung resibo, mga kasari, kasi bumili nga ako nitong Tide powder na ganito, mga kasari, oh. Ito, hindi ito nagkakaroon ng ano, mga kasari, yung may green dito sa gilid. Hindi ito madalas nagkakaroon ng free. Kaya tiningnan ko kung magkano presyo kasi kahapon may bumili ng tatlo, ang benta ko lang ay 20. Tapos kanina habang wala akong alaga, tiningnan ko kung magkano talaga. Kasi sa labasan kasi, mga kasari, 23 ito. Tapos ang benta ko lang sa kanya kahapon ay 20 isa. Tapos nung tiningnan ko, mga kasari, ay nakalagay dito sa resibo ko, 12 pieces, eh, 6 pieces lang naman yung binili ko, di sobra yung naibayad ko eh. Nung kailan pa ako namili, mga kasari? Siguro mga tatlong araw na nakalipas. Ngayon ko lang siya tiningnan yung aking resibo. Kaya hindi ko alam, mga kasari, kung mahahabol ko pa kasi 100 mahigit din yung, mga kasari. Mahal kasi itong ano na to, mga kasari, oh, hindi nga to nagkakaroon ng ano eh, ng free. Ang may free lagi yung ano, yung kulay ganito lang at saka yung kulay violet. Itong pink at saka yung kulay violet na ganito, ang laging may free. Kaya buti na lang, mga kasari, nagtingin ako kanina. Sayang din yung ano, yung 100. Naka-video ako.
Ayan, nasa kamay mo. Tandaan. Wala na akong basura. Yung ano mo, bayad mo kay ate sa ano, sa
Ay, mga kasari, naputol, ay, natigil yung aking pagkukwento sa inyo. Kinakausap ako ng aking anak. Ayan. Buti na lang, mga kasari, ay nagtingin ako dito sa resibo na to kasi nga, naalala ko sa labasan nga pala ay 23 ang isa nito. Eh, sayang din yung 100 mahigit, mga kasari. Hindi pa ako nakakabalik ng ano, mga kasari, ng bayan. Baka bukas pa ako makapunta kasi may alaga pa ako ngayong araw na ito. Bukas araw ng Linggo. Wala akong alaga. Kaya baka bukas pa ako, baka bukas ko pa maipa, ano, bukas ko pa yan irereklamo. Pag nakapamili ako bukas. Ayan. Kaya dapat talaga, mga kasari, eh, lagi tayo, pag namili tayo, lagi natin titingnan yung ating resibo. Kasi pag ganito, nandito yung aking apo, mga kasari, teka lang. Dapat talaga, lagi natin tinitingnan yung ating resibo. Ako kasi, mga kasari, hindi ko madalas nakikita yung resibo, mga kasari, kasi may busy talaga sa pag-aalaga ngayon. Nakasingit lang ako ngayon sa paggawa ng video, mga kasari, kasi nag-aano siya, nagsisilpon siya ngayon tapos nandoon yung tita niya. Kaya nakasingit ako ng pagbibideo ngayon. Sana mahabol ko pa ito, mga kasari.
Ano ba sabihin mo dito dito na ba?
Pagkatapos naman mga kasari ay isa pang problema ko ay itong ano, itong may nangungutang sa amin. Lagi pag may nautang, lagi ko sinasabi mamaya ko ililista tapos nakakalimutan ko naman. Ayan, kaya lagi lagi ako nalulugi mga kasari. Kaya minsan talagang pag may utang, hangga't maaari eh, nililista ko na talaga kasi makalimutin kasi ako mga kasari. Minsan hindi namin magawang ilista mga kasari kasi gawa ng alaga namin. Yung anak ko kasi mga kasari ay may alaga din. Kaya yung mga alaga kasi ng mga kasari ay hindi pwedeng mawala yung mga mata namin sa alaga namin. Kaya yung tindahan ko nalulugi. Yung ibang utang hindi na napapalista kasi nakakalimutan. Pag tinanong mo naman yung mga umutang, ano, nakalimutan na rin. Saglit lang mga kasari, dumating na yung isang alaga namin. Magandang gabi mga kasari. Kaninang umaga mga kasari, yung video ko naputol kasi dumating yung aking apo. Ngayon lang uli ako nakagawa ng video kasi kauuwi lang ng alaga ko. Tapos kanina naman mga kasari ay namili ako dito sa barangay namin. Ayan. Ito. Ayan, ito yung napamili ko mga kasari. Oh. Kulang-kulang 800 mahigit lahat ito mga kasari. Itong isang plastic na to sa ibang grocery namin binili kasi wala doon sa una namin pinuntahan na grocery. Ayan. Ayan mga kasari, uulitin ko ipakita sa inyo yung ano mga kasari kasi ano yung video ko, salita ko na salita ay wala, lobat na pala yung aking mic. Bali, ayan mga kasari, bumili ako ng Energen Choco, kalahating Thai lang, tapos kalahating creamy white, at saka swak. Ayan, isang tay. Nung isang araw lang ako bumili mga kasari, ubos na agad yung aking swak na ano, Bear Brand na swak. Ayan. Tapos, kalahating ano, kalahating Mama Sita's, at saka Marlboro Red, at saka, tawag nito, lights. Ayan, may camel pa kasi ako mga kasari, kaya hindi ako bumili ng camel. Yung video ko kanina mga kasari, salita ko na salita, wala na pala, lowbat na pala yung aking mic. Tapos, ito pa yung kanton. Ayan, apat na sweet and spicy, apat na kalamansi, at saka chili mansi, tiga apat. Ayan. Yan yung napamili ko mga kasari, ano, tawag nito, mahigit 800 ngayong gabi. Ayan mga kasari, kahapon may pinabili akong ano, sa asawa kong isang tring itlog. Bali ngayon ko lang siya binuksan kasi kauubos lang ngayong gabi yung natira ko pang itlog. Kaya ayan, ngayon ko lang siya ilalagay sa tray.
XL yung pinabili ko mga kasari. Parang hindi maganda yung itlog ko ngayon mga kasari. Kasi sabi nila pag ganun mo raw to sa ano at malinaw. Pag hindi daw malinaw, bugok daw yun. Hindi ko naman nakikita mga kasari kung bugok ba. Hindi ko alam. Hindi ko alam mga kasari kung ano, bahala na. Pag may nagbalik na customer. XL na ito mga kasari, oh. XL na siya. Maliit. Nakakalito na ngayon bumili ng itlog mga kasari. Kasi minsan XL daw tapos ang liit naman. Pero may malaki, oh. May malaki, hindi pare-parehas. Oh. Nung huling namili kasi ako mga kasari ay nabudol kasi ako ng asawa ko. Large daw tapos ay XL daw, large naman pala. Kaya nakakalito, nalilito na tuloy ako kung XL ba itong binili niya. Pero parang XL naman mga kasari kasi malaki siya. Hindi siya katulad nung huli niyang binili, maliit. Nabudol niya ako. Akala niya siguro mabubudol niya ako. Pasensyahan niyo na mga kasari at yung aking mic eh, ilalapit ko talaga sa bibig ko kasi mahina yung boses ko. Pag kiniklip ko kasi siya sa damit ng mga kasari, mahina lang ang sagap ng mic. Kasi nga mahina lang boses ko. And tapos nagpabili rin ako kahapon, ang kasabay nitong itlog mga kasari ay ano, kasabay niya ay hotdog. Tender Juicy na ano, yung may cheese. Yan. Nasa rep na kasi mga kasari, hindi ko na maipapakita sa inyo. Bukas balak, ano bang araw bukas, linggo? Ah, bukas mga kasari. Balak ko bumili ng ano, ng tosino. Ang tosino kasi mga kasari, konti lang tinutubo ko, ang laki-laki ng puhunan, pero tutubuin ko eh, wala pa atang 5 piso. Kaya tinatamad akong bumili ng tosino. May naghahanap din kasi ng tosino mga kasari, kaya parang gusto kong bumili bukas. Hindi ko, bukas kasi mamimili ako mga kasari kasi ano, ay irereklamo ko yung nasa resibo ko. Hahabulin ko yung 100 mahigit. Sayang din kasi mga kasari, 100 mahigit din yun. Malaking bagay din yun. May mabibili rin tayo dun sa 100 mahigit. Ayan. Nagpahid kasi ako ng ano mga kasari, kaya inaamoy ko na napahawak ako dito sa nagpahid ako ng Efficascent. Eh, pumatak siya dito sa liig ko, kaya inamoy ko.
Kaya ayan, mga kasari. Yan lang yung napamili ko ngayong gabi, mga kasari. Halagang 800 mahigit. Ayan. Pakita ko sa inyo, mga kasari. Teka lang. Ayan, mga kasari, ito. Ito lang lahat na pamili ko. Ayan, Energen, Creamy White, at saka Mama Sita's, at saka Swak, at saka dalawang kahang ano, at saka itong kanton. Ayan, 800 na mahigit yan, mga kasari. Dito kasi, mga kasari, medyo malaki kasi puhunan nito, mga kasari. Kaya kahit yan lang yung napamili ko na nasa 800 mahigit na yan. Ayan. Ayan, yan lang, mga kasari. Bali, yan lang ang mai-share ko sa inyo ngayong gabi. Ngayong araw ng ano, araw ng Sabado. Tapos kanina, kasi nga yung aking video, mga kasari, inulit ko lang ngayon kasi nga, ano, salita ko na salita kanina. Ano pala yung mic ko, lobat na. Ayan, mga kasari, ay nakalimutan ko nung ano, ngayon ko lang siya nakita itong binili kong ballpen. Ayan. Bumili ako ng anim na piraso kasi wala na akong kulay itim. Ayan, kunti lang tong ballpen ko, mga kasari, ay kasi ayaw kong bumili ng marami kasi ng isang taon, maraming natuyo na tinda kong ballpen. Tapos, yung binili ko ngayon, mga kasari, bali Panda. Kasi yung huling namili ako, mga kasari, ay hindi siya maganda. Pag sinulat mo siya, parang hindi masyadong makulay. Ito yung binili ko. Ayan, yung gantong ballpen. Tapos mabilis siya maubos, kaya sinubukan ko ngayon ay Panda. May nagsabi kasi sa akin ay subukan ko daw yung Panda ang bilhin ko. Ayan, para hindi pala siya matuyo, mga kasari, kailangan nakatuwad yung ballpen. Ayan. Kaya ayan, tinuwad ko siya. Sana wag naman magkatuyuan tong mga ballpen kong ito, mga kasari, at baka masayang na naman. Ayan. Ayan na, mga kasari, bali yan lang yung aking mai-share sa inyo ngayong araw ng Sabado. Ayan. Napamili ko ngayong gabi. Yan lang yung napamili ko ngayong gabi, mga kasari. Halagang 800 mahigit.
Ayan mga kasari, tatapusin ko na itong aking video na ito. Bali, yun lang yung aking mai-share ngayong araw na ito, araw ng Sabado. Kanina mga kasari, naglista-lista na ako ng aking bibilhin bukas. At baka makarating ako bukas ng bayan. Kaya naglista-lista na ako kung ano yung wala dito sa tindahan ko. Kaya ayan mga kasari, hanggang dito na lang tong aking video. Maraming salamat sa panonood at suporta nyo. Bye-bye!